For as low as thirty-seven pesos, puhunan per piece, pwede na po kayong mag-start. Okay?
thirty-seven pesos lang?
Yes, meron pa nga pong fifty, sixty, name it, pwedeng one hundred.
So,
Uh, lahat yan naka-plastic na. So you don't, you don't have to worry, benta ka na lang ng benta kasi brand new, naka-plastic, naka-pouch.
ah, okay. Nak- naka-pouch pa siya.
Diba?
Isang buong warehouse na punong-puno ng mga brand new clothes. Direct suppliers, kaya naman makikita nyo, napakarami po nilang mga items na meron dito ngayon na naka-bundle package. No? Sakto-sakto to pala sa mga gusto mag-business. So sa mga naghahanap dyan ng pinakamurang direct supplier ng mga brand new clothes, meron tayo dito iba't ibang klase ng damit, may uh, mga pambata, may pambabae, may panlalaki. At ngayon ay makakasama naman natin si...
Miss Rio, hello mga madam, hello sir.
Yes.
Welcome po dito sa aming bodega.
Tanong ko lang po, mga magkano ba nagre-range yung mga per bundle nyo dito ng mga damit?
Actually mga kasavers, for as low as thirty-seven pesos, puhunan per piece, pwede na po kayong mag-start. Okay?
thirty-seven pesos lang?
Yes, meron pa nga pong fifty, sixty, name it, pwedeng one hundred.
So,
Depende po sa budget ng mga kasavers natin.
oh, ano po ba yung pwede nating mabili sa halagang thirty-seven pesos na yon?
Actually, sir, ano po yun? Assorted po yun. May tops, bottoms, jackets na pwedeng-pwede po talagang panimula pang negosyo. And then kung gusto nyo naman po ng mga other items, we have bundles, merong pambata, pambabae, panlalaki.
Okay, okay.
And then, nag-aayos na sila for life. And then, yes, yan po yung sample ng mga rare box.
Oh.
Ito naman po nakahanger is sobrang mura rin yan.
Actually, may nakita tayo dong ano eh, uh, gown ba yan?
Ay, yes, sir. one hundred pesos lang ang puhunan yan per piece.
Grabe, one hundred? Sa iba nasa libo yan, di ba?
Yes, yes, correct po. Yes po, kaya ang mga suki, bentahan po nila dyan is talaga nabebenta po nila ng libo yan.
Oo. Oo nga, napakamura at saka napakarami.
Opo, yes po.
At as you can see mga kasavers, no? So meron tayong mga nagbabalot doon. So ano ba yan? Ready na for delivery yan or ano?
Yes, sir. For delivery po yan sa mga suki natin sa Visayas, Mindanao.
Oo.
Actually, pwede rin po tayong C O D pagka ayaw mag-payment first.
Ah, okay.
Pwede po tayong cash on delivery nationwide.
So pwede pala yon dito sa inyong bodega.
Yes, opo. Kung nagsisimula rin po kayo, nagsisimula pa lang, pwede rin po kayong mag twenty pieces, pwede fifty pieces, pwede one hundred, at pwede namang isang bulto.
Okay, so meaning to say, sa mga mag-start pa lang magnegosyo, lalo na yung mga uh, budget lang, so meron mas mababa talaga na per bundle.
Opo. Yes. Yes, correct.
Oo, okay.
Opo. So, kaya po kami nagbabundle is para ma-help po namin yung mga gustong mag-start sa, sa saktong halaga.
Yon. Okay, so yan, tanong lang natin na guys, sakto-sakto na, na nabanggit ni ma'am na pwede daw pala mag-C O D Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs>
Meron ba tayo dong minimum, ma'am, if ever?
Yes, correct. Wala, wala po minimum.
So paano yun pag C O D, wala tayong i-reserve na magkano? Yung, uh, okay.
Wala po. Basta intayin na lang po dumating. Mag-check out po kayo sa aming uh, shop and then intayin na dumating.
Okay.
Bayad. Ayun.
Ayun.
<laughs> Opo.
So, Saktong-sakto at napag-usapan natin yung online dahil nga sa online lang po sila actually nagkakaroon ng uh, tulad niya, no, nasa baba, no, nakikita niyo naman, uh, araw-araw silang nagla-live selling.
Yes. Binubuksan po namin laman ng bulto para at least makapili po yung mga suki, mga customers namin na gustong bumili.
Oo. Nakaka-excite naman malaman kung ano ba yung meron dun sa baba. So tara, puntahan po natin, ma'am, at i-discuss niyo po sa amin kung ano ba talaga yung mga pwede nating uh, mabili or ano ba yung mga items na pwede nating makita dito sa inyong bodega at mabibili sa bagsak presyong halaga.
Sige. Sige, sir.
So napakarami po mga kahon na nakalagay dito.
Yes.
So may mga ganitong klase. Ano po ba ito?
Actually, ito po is mga Shein rare box naman po ito.
So ano mga laman yan? Halo-halo rin.
Opo, halo-halo po yan. May long gown, may dress, coords, talagang pambenta.
Okay.
<laughs> Opo.
Okay, ayan. So bukod sa may mga nakabox, ma'am, nakita tayo dito, meron din yung mga nakasako na ano ba yan?
Ah, okay. Sa mga nakasako, actually, sir, ano po tayo, assorted po tayo. So, merong pambabae, panlalaki, pambata.
Oo.
Sa pambata, fifty-five pesos each. Pwede na rin po kayong mag-start.
Okay.
twenty pieces.
Napansin ko lang din po ano, so may mga naka-indicate na nakalagay doon sa mga tulad niya, no, hoodie. So ibig sabihin, puro hoodie lang yan, mga jacket.
Hoodie. Yes po. So, hoodie po yan.
Oh.
Ang mura lang din po ng bulto na to, three thousand nine hundred fifty pesos lang. Isang bulto na.
Oh. So sa three thousand plus na yan, may idea ba kayo kung ilang peraso ang laman?
Opo, ang laman po nito is forty-five pieces. So parang nagre-range lang po yan ng ninety-three pesos each. And then sa mga suki natin, sa mga kasavers, talagang pwede po nilang ibenta yan ng one fifty, two fifty. Sila pong bahalang mag-markup.
Grabe, ang mura talaga nun. Kung imagine kung makukuha lang sa inyo ng ninety-three pesos ang hoodie.
Opo. Yes. And then sir, ito pa ha, lahat yan naka-plastic na.
Eh, okay.
So you don't, you don't have to worry, benta ka na lang ng benta kasi brand new, naka-plastic, naka-pouch.
Ah, okay. Nak- naka-pouch pa siya.
Di ba? Yes.
Kailangan mo na lang talaga siyang ibenta. Kung may pwesto ka, o display mo na, di ba?
Yes. Opo, correct po. Yes.
O,
Actually po, may mga customers din kami na may boutique. Nilalagay po talaga nila.
kumbaga yung may mga pwesto sa palengke, merong pwesto sa, sa mga malls, marami din kumukuha sa inyo.
Yes, opo, yung mga nagbubutik. Actually, sir, meron din tayo mga footwear. Ito ang ating mga footwear.
Oh, may footwear din tayo dito.
Yes. Ito po yung mga footwear.
So, ano, ano mga sample niyan, madam?
Ano po yan? May heels. Andun po yung samples eh. Pwede po tayong mag-open.
Ah, sige, mamaya check natin. Okay.
Opo. Meron po yung heels, may boots, may shoes, may flats. So, halo-halo. Okay, isang box po niyan, six thousand one hundred.
Okay. Ilan naman ang laman?
thirty-five pieces more or less po yan.
thirty-five pieces.
Yes po.
So, kumbaga, uh, as is na makukuha mo, may mga, oh, so, ages from ano sa palagay nyo?
Assorted po siya.
May idea ba sa ages? Anong, mga ilang taon?
Ano po siya? Talagang pang girl.
Pang girl lang. Wala tayong mga pang, okay.
Opo, mga, opo. Pang-trendy-trendy po siya.
Okay, ayan.
Opo.
So, may mga sapatos din pala tayo, guys. Hindi lang mga, uh, hindi lang mga clothing or damit na mga brand new ang mabibili natin dito sa kanilang uh, bodega.
Yes po. Yes, opo.
At uh, yun nga, ma'am, no? So, direct tayong bodega ng mga uh, brand new clothes. Rekta kayo po yung mga nag-i-import?
Yes po, um, actually direct supplier po tayo and importer, kaya po mura lang po namin na ipapasa yung mga items namin. Sir, actually ito po yung, pakita ko po sa inyo yung ano, yung, ito po nila-live po nila to ngayon.
Okay.
Ito yung tig sixty-eight pesos.
So, yun yung nilalive ngayon.
sixty-eight. Yes, sixty-eight pesos lang po to.
Oh.
Imagine that.
So, mas mura. Ayun nga yung sinabi, sinasabi mo kanina. Pero ninety-three yun eh.
Opo.
Pero yan, mas mura pa.
Opo, mas mura po to.
Oh, imagine.
Kasi po, depende nga po sa budget ng ating mga ka-savers at mga suki.
Okay.
So, pagka sakto lang yung budget, pwede itong sixty-eight.
Oo nga.
Kasi why not?
Oo.
Quality pa rin naman po.
Yes. At saka yung mga ganun, nabibili yan sa market na nasa hundred plus, di ba?
Opo, true. Yes, opo.
Hmm.
May mga t-shirt, so assorted po yan.
Yan. Magkano yung t-shirt naman? Pumapatak.
Six, ganun din po, sixty-eight.
sixty-eight.
Oh, ayan, polo.
Okay. Polo.
So, ayan, ayan, ang ganda. Sir, oh.
Oo nga, oh.
Di ba, hawakan niyo yung quality, sir.
Solid, oh. Mga, mga maganda yung quality, makapal.
Yes, opo.
Alright. So, yan yung mga panglamig ngayon eh. Di ba?
Opo, sakto po sa <laughs> sakto po sa tag-ulan.
Oh, magtatag-ulan na. Oo.
So, ito po yun.
Okay. So, napakarami mga design.
Okay, may t-shirt.
Alam ko naman, pwede ba tayong mamili dyan ng mga design?
Actually, sir, dahil sa isang bulto po siya, hindi po namin alam kung ano yung laman niya. Although, kaya po kami nagla-live dahil para maipakita po namin yung laman, sample ng laman.
Okay. Oo. Okay.
Pero, hindi po makakapili ng laman ng bulto kasi po, ganito po kasi siya, dinideliver din sa amin.
Ay. Ah, okay. So, yun nga yung pinakita natin kanina, no?
Yes.
Mga nakagana, naka talagang uh, balot na balot.
Opo.
So, kumbaga, uh, malalaman mo lang sa bahay kung ano laman yan.
Yes po.
Oo.
Yes po.
Pero, sure naman talaga na ganyan ang laman yan.
Opo, opo.
Kasi syempre marami mga magtatanong kung baka naman hindi damit ang laman yan or baka naman kung ano lang laman yan, di ba?
Yes, opo, correct. Opo. <laughs> Opo, kaya nga po nagla-live po kami para at least makapili po sila kung ano yung gusto talaga nilang bilhin.
Oo. Ayun. So guys, ha, ayun yung mga sample na pwede nyong makuha dun sa mga nakabox dito.
Yes po.
Ayan, tulad niya, may mga two.
Ay, actually, sir, ito yung shoes.
Okay, ano ba yan? Ayan ba yun?
Shoes, ayan.
O, sige, sige. So, pakita natin.
Ito yung sample ng shoes.
Oo, boots pala yan.
Actually, namay na rin po yan.
Boots ba yan? Mga pang babae nga pala, no?
Yes. <laughs> Opo.
So, yan. Mga pang fashion.
Yes, fashion, fashion.
Oh, napakas, napakalaki. So, yan yung pumapatak na magkano nga per piece.
Nasa one seventy pesos po ata, puhunan.
Oo, yung mga ganon.
Opo, pero pwede po nila mabenta to ng five hundred.
Oo.
Mura na nga po sa five hundred eh.
Oo, kasi mahal yung mga ganon eh. Oo, ayan guys, oh.
Opo, so, <laughs> di ba?
So, ang hahaba, grabe naman to.
<laughs> Opo, correct po.
Oo. Pero may ibang klase, hindi lang mga boots na ganyan.
Yes, meron din po yung, ayan, boots.
Oo, ayan.
Meron din po yung rubber shoes. Merong, yung mga pang Sunday, Sunday, ano.
May rubber shoes din. Pero pakita nga ng iba pa. Para makita natin yung mga sample.
Ay, ito, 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 ito po.
Ayan, oh. Oo. So, ito, oo nga.
Pagka mag-church sa Sunday.
So, ito yung mga pumapatak na, yun nga din, same lang sa one hundred, ano.
Yes, opo.
Ayan, quality talaga siya kasi, ano guys, oh, makikita nyo, ano talaga siya, walang mga damages.
Yes.
Walang damage yun eh, oh, di ba? So, all goods po siya. Talagang pambenta talaga to.
Oh, ayan guys, oh, napakarami.
Uy. Oh.
Oh, ma- mga pang-shala yan ha.
Oh.
Oh, di ba yung mga design? Oh.
Ay, shala, shala.
Oh, so pumapatak na one hundred plus lang, meron ka na dito. Tapos yung rubber shoes. So, assorted nga, di ba?
Ito po, ganun din po siya. Opo.
Ayan.
So, may rubber shoes din po siya.
Ayan, oh, di ba? So, yan yung mga sample na pwede nating uh, makuha doon sa isang box.
Yes.
Oh.
Sir, pakilala ko naman sa inyo yung aming bestseller, yung Rebax namin.
Okay.
Ito.
Ano yan? Gown.
Mm-mm.
Yes.
So, magaganda rin po yung laman niyan.
Ah, so yung isang laman ng isang box yan naman. Okay.
Opo, assorted din po yung kagandahan po dito is wala pong ulit-ulit ng designs.
Walang po, ano?
So, ang dami pong designs.
As in, okay. Kumbaga hindi siya talaga, hindi mo pagsasawaan kasi iba-iba.
Opo. O, ayan.
Oh, may choice ka.
Yes, correct po.
Ayan, oh. Yung mga nauso ngayon online, mga pang, pang C E O ng company, <laughs> di ba?
Yes. Yes.
Oh, yung mga, ano, pang formal.
Opo. Yan, yan po yung mga laman niya.
Oh, di ba? Ayan. So, yun yung mga sample. Napaka-solid, no? So, ang mumura. Pero pag binili mo na sa palengke or binili mo na sa pwesto, mahal na. Di ba?
Yes, opo.
Oh. So, nagre-range na mga magkano? ninety, ano lang yan?
Nasa one hundred pesos po siya, opo.
one hundred yung iba, no? Oh. So, may mga jog jogger pa, pants, may mga partner na kasama.
Ito po. Ito po, terno, one hundred na.
Ayan, terno. one hundred, dalawa na yan.
Opo, nasa one hundred po yung puhunan nito per piece.
Ah, per piece nga pala, sorry. Oh, per piece.
Opo. Ayun.
Oh, ang ganda, no?
Sulit po ba?
Sulit na sulit sa mga kasavers natin na nais mag-avail ng kanilang mga bundle, pang negosyo package pala, no?
Pwede niyo po kami i-follow and i-message sa aming page, ImGlam Apparel. So, i-chat po kayo ng aming mga customer service.
Okay.
Pwede po kayong tumawag, pwede po kayong mag-cash on delivery nationwide. At pwede rin pong cash on delivery via own rider. So, pagdating po ng mga riders namin, pagka taga Bulacan ka, Manila, Batangas, Cavite, Laguna, bayad po and then bigay sa inyo item.
Okay. Binayaran ngayon, kailan yun darating, for example?
For example po, pagka dito lang po, one day lang po yun.
One day pag Metro Manila. Pag mga provinces outside Metro Manila, mga ilang days yun?
Opo. Siguro po mga three to five days or minsan five to seven days.
three to five days. Yun.
Depende po sa layo.
Alright. So, paano naman po yung mode of payment natin?
Mode of payment po, pwede pong uh, bank transfer and pwede rin pong cash on delivery.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo sa amin dito sa ImGlam Apparel. So sa mga nais mag-inquire, mag-order online, pwede nyo pong i-visit ang kanilang mga social media account. Para sa iba pang detalye, pwede nyo po silang makontak sa number na nandyan na po sa screen, nasa description at nasa may comment section nitong ating video. So magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod nating tour vlog.